Anyway, sa guesting ni na Jericho Rosales at Janine Gutierrez sa game show ni Luis Manzano, tinanong nito si Jericho kung gaano kalaki ang pagmamahal niya sa anak ni Lotlot de Leon. Ang sagot ni Echo na natatawa at kinikilig ay singlaki ng lavender fields, talbog. Di ba?
Hmm, oo.
Kasi di ba yung game show, oh, di ba may game show si Jericho?
Ang cute nung kanilang TikTok, yung gano'n, yung uso.
So ang gusto parang nakita pa rin natin ano, si yung kasama niya dati sa Hanks na si Bernard Palanca, di ba?
Oo, oo. Mm, mm.
Tapos si Janine at saka si ano, siyempre Jericho, alam mo naman itong si ano, mahilig mang-asar. So ito, totohanan na.
Mm. May game show si Luis kamo, oo.
Ah, yung game show, yun nga, di ba sabi ko?
Sabi mo ni Jericho kanina, eh, okey.
O de rather, si Luis. May game show ang anak ni Ate Vilma Santos at Edu Manzano.
Oh.
<laughs> Di ba di si Jericho? Sabi, ato na, gaano kalaki pa rin ka na, gaano kalaki
Okey. So,
Kahit
ang...
kasinlaki ng lavender fields.
yung kanta ni Alina,
Oh, ni Alina.
Oh, siyempre malaki kung kasinlaki ng lavender,
kahit gaano kalaki,
Oh, parang ang asa kasi alam niya na
oo.
gano'n.
parang sabi kasi laki daw ng lavender fields.
Malaki na 'yan, oo.
Ano may lavender fields? Gaano ba yung kalaki? Lavender fields.
'Pag sinabi mong field, field,
Hindi pa ako nakikita eh.
Malaki, oo.
malaki.
Hindi. Ang lavender fields is flower, di ba?
Ayun.
Oo, flower.
Oo, flowers. 'Pag fields siya, parang palay, 'di ba?
Ayun. Ah, akala ko, alam mo, lavender fields, isa lang siya.
Rice field,
Tapos isa mang gumamela, isa rose, ganun kalaki. Lavender fields, as in lavender na nasa fields.
Malaki, oo.
So, Kristo, hindi ko alam yon.
Yes, oo. Parang rice farm, gano'n.
Ayun, parang ikaw meron.
Oo, parang ganyan, oh, parang gano'n.
Eh, nasa na yung bigas namin? Wala pa, hindi pa dumarating.
Ano ba 'yan?
Ano ba 'yan?
<laughs> Charos!